Long range locator, tripole antenna. Bago mo tapatan po yung ating target, kailangan po dikit sa handle po yung ating palad. forty-five degrees po ang ating tripole. Ito po yung frequency ng long range locator. Dapat wala pong wiggle yung ating tripole antenna. Isang mapagpalang araw at magandang buhay sa ating mga kababayan, mga ka-T H. At muli po, samahan niyo ako sa pagdidemo ng long range locator, tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Benguet. At ito ka-T H, yung napusuan, long range locator, tripole antenna. At muli po siya ay binabalahan at kung ano po yung ibabala natin, yun po ilulocate ng ating tripole antenna. Ayan, dito mo ka-T H babalahan. At buksan mo lang ito. At meron po tayo pambala dito mga ka-T H, twenty-four carats na gold ring. Ayan, aksya ko po ibabala. At bago saraduhan. Ayan. Ito po yung long range locator, tripole antenna. At ang bala po niya ay twenty-four carats na rin. At ito naman po yung aking ilulocate, eighteen carats na bracelet. At mula po sa probinsya ng Benguet, ito po yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. At ito po ka-T H, ito po yung aking ilolocate. Ayan. At ito ka-T H, bago mo gamitin ito pong long range locator, tripole antenna, ay muli mo pong ipapahid yung dulo ng antenna sa lupa kung ikaw po ay pupunta na sa site mo, sapagkat iba po yung content ng lupa na ating pinupuntahan. At kapag ipinahid mo po itong dulo, mas makakapagpabilis po siya ng paghanap at mabilis na magiging kabisado po yung lugar. Mabilis po niyang mahanap yung ating target. At sa pagsisimula po pa rin mga ka-T H, kailangan bago mo tapatan po yung ating target, ay kailangan po muna nating iikutan siya paikot at kailangan po nating i-corner. Yun pong ating ilulocate. At muli ka-T H, ito sa antenna, kailangan ganyan lang po yan kahaba ang pandulo. At ito po naman, ito pong, ito pong positive na ito, yan. Ito lang yan ka-T H. Ito lang po yan, positive na yan.
Yan po yung ating tripole antenna. At muli, katiits, ito po ay brand new. Huwag mong kakalimutan sa pagpahid po ng uh, antenna sa lupa. At bago mo hawakan, bago mo po gamitin, ito pong palad natin ang siyang pong nakadikit sa handle. Kailangan po dikit sa handle po yung ating palad. At una din po dyan katiits, ito pong handle dapat hindi po nagwiwigil, matining po yung kanyang pag-ikot. Para mas hindi po siya nahihirapan kumanan at hindi po siya nahihirapan kumaliwa. Lalo na po sa pag-ikot, hindi po siya nabilis na bagal. Parehas po yung kanyang pag-ikot. Ito po ang iyong gagawin. Dahan-dahan po itataas ang tripole antenna. At tulad pa rin po mga katista kasi sinasabi, ito pong ibabaw ang siyang mauuna pataas. Huli po itong dulo ng antenna. At itama nyo lamang po sa tamang taas, forty-five degrees po ang ating tripole antenna. Muli katiis, dandahan ko itataas. Ayan, dandahan kataas yan. At kapag po siya ay bumaling, hayaan po ninyo na siya po ay gumalaw papunta sa kanan. Ayan. At ang gold po ang nahatak sa atin pong locator. Hindi po yung locator ang hahatak sa gold po ng ating inilolocate. Muli, kumanan po ang ating tripole antenna. Dito naman po katiis, sa kaliwa. Ayan. Papunta pa rin po doon sa ating items. Ayan po katiis. Sa items pa rin po siya nagtuturo. Ayan, ganyan po yung paggamit natin ng tripole antenna. At dito naman tayo katiis. Mula po sa baba, dandang itataas. At hayaan na po siya ang gumalaw. Kailangan medyo magaan po yung inyong kamay. Ayan. Ayan, ito katiis. Kailangan medyo magaan po yung inyong kamay. Ayan, ganyan lang po yan. Hayaan po siya na kusa siyang gagalaw. Kusa siyang lalapit at magtuturo po doon sa ating uh, inilulukit. Ito katiis, mula sa baba. Ayan, dandahan po itataas mula sa baba. Ayan. Yan po ay kusa na siyang gagalaw. Ayan. Ito po katiis. Ito po ay kusang bibilis. Lalo na kung ito po ay araw-araw nyo magamit, lagi po kayo mag-practice mga katiis. Ayan, ganyan lang po yung pagkukorner mga katiis. At ito naman po ay aking lalapitan. At malalaman natin kung ano po yung magiging performance po ng ating tripole antenna. Ayan. Ito katiis. Sa paglapit niyo po sa items, hindi po dapat kayo magmamadali papunta sa item. At kailangan dandahan po yung paglapit. At unang-una po yung press.
Yan po ang ating isip sa paglapit po natin. Kaya ka-T H, tandaan po paglapit. At kapag ito po mga ka-T H ay natapatan ng ating uh, unang paa sa pagtapak, yan po ay nagbibigay signal na po yung ating tripod antenna. Kaya ka-T H, ito po yung ating target. Ayan. Nagbibigay na po yan. So ibig sabihin po niya ka-T H, bumubuo pa po siya ng frequency. Ito na ka-T H. Ito po yung frequency ng long range locator, tripod antenna, na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Benguet. Ayan, ito ka-T H. Kaya sa simula po yan ay hindi mabilis agad. Kumbaga, mga ka-T H, yan po ay utay-utay na bibilis hanggang sa yan po ay makaipon na ng frequency. Ayan. Ito ka-T H, nasa pahan ko yung ating target. Ayan. Ito na. Ayan, ito na ka-T H. At muli po mga ka-T H, ganito pa rin po yung aking paggamit ng long range locator tripod antenna. Dahan-dahan po siyang itataas. Ayan. Sa mga ka-T H po natin, sa mga kababayan, hindi po ako magsasawa na kahit sa simpleng paraan po ng aking itinuturo, aking dinidemo, ay binabahagi ko po sa inyo at pwede naman po ninyong gawin. At magkaroon po kayo ng konting idea, lalo na po sa mga baguhan sa paghawak po ng ating locator. Simpleng kaalaman na akin pong ibinabahagi sa lahat. At ito ka-T H, patuloy niyo po panoorin ang mga ina-upload kong video, lalo na sa mga paghawak po ng long range locator, tripod antenna, kung paano pinapagalaw, kung paano hinahawakan, at ano yung tamang proseso mga ka-T H. At ito ka-T H, sa bawat pagtaas po natin, yan, kailangan tuwid po siya, ganun siya ka-T H. Ayan. Yan po ay kusang magtuturo. Huwag nyo lamang po siya kukontrahin mga ka-T H. Ayan. Ganyan. Ayan. Dito po siya ka-T H. <clears throat> Mula sa baba, dandang itataas. Ayan. Kusa na po yung babaling. Mula sa baba, dandang tataas. Ayan. Doon pa rin mga ka-T H. Doon pa rin siya tumuturo. Ayan, doon pa rin. So, wala naman po ibang ituturo yan, kundi po yung ating target.
Lalo na kung wala pong aagaw ng detection po ng ating locator mga ka-T H. Ayan. Ayan, doon pa rin. At muli ko pa rin po mga ka-T H tatapatan. Sa pangalawang pagkakataon po, natatapatan ko ito pong ating target. Kaya pang long distance ito mga ka-T H. Pang malayuan. Ayan. Dito tayo sa kabila. Balik. Doon pa rin. Ayan. Tanda ka-T H, sa lapitan natin. Pag magbibigay po ng signal yung ating tripole antenna. Ayan. Ito na ka-T H. Long range locator, tripole antenna. Ayan na. Nakakabuo na po siya ng frequency. At mga ka-T H, yun pong bearing, yun pong handle. At dapat wala pong wiggle yung ating tripole antenna. Parehas po yung bilis. Yung kanyang pagkakaikot, hindi po nabagal, hindi po nahina. Ito po ka-T H. Ayan. Long range locator, tripole antenna. Ang napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Benguet. Muli, mga ka-T H, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kababayan, ng ating mga ka-T H na patuloy na nanonood po ng aking mga ina-upload na video. Ganun na rin po sa mga nag-subscribe, sa lahat po. At sa mga bago pa lamang po, shout out po sa inyo lahat. Muli, maraming maraming salamat po mga kababayan, mga ka-T H, at pagpalain po tayo ng maraming biyaya. Doon na rin po ang magandang kalusugan. Muli mga ka-T H, maraming maraming salamat at mabuhay po tayong lahat.